Usa ba ni? In the name of Jesus. Uy. Yo, what's up guys? Magandang magandang gabi sa inyong lahat. So samahan nyo kami pasukin ang mundo ng mga elemento.
Handa ka na bang pasukin ang bawat misteryo sa gitna ng kakahuyan? Mga elemento na nagsisigala kung minsan naman ay nagpaparamdam. Mga nilalang na di nakikita ng mga ordinaryo mata sa gabi. Halika't samahan natin to kasi na misteryo kasama si REALGHOSTV.
So yun na nga guys, dito na kami. Yan. So makikita nyo guys, dito daw sa lugar na to. Ang sabi ng may-ari ng lupa na to, nung kabataan panahon nila, dito daw na area na to guys, meron ang nagpapakita dyan na minsan itim, minsan may puti na dumadaan, mga engkanto. Dito daw sa area na to, haunted daw to guys. Kumbaga parang portal. Kita niyo dun yung may kawayan. Yan, kawayan. Oh, ang lalaki ng kawayan guys. Daming nakatira dyan. Sobra. Yan. So kasama ko si Nilgos. Ayan, ang layo niya. Ayan, hindi na yan basta-basta. May protection prayer na yan. Malakas na yan. Buo na ang dibdib niyan guys. So dito talaga na bahay na to, ang dami talagang nagpaparamdam guys. Ayan yung bahay guys, oh. Makikita nyo dun guys, oh. Ayan. So kung meron kayong napansin guys, comment na lang kayo dyan sa comment section. Ayan, oh. Mga baliti yan guys, ha. Ayan, baliti yan guys. Ayan, oh. Ay, lalaking puno yan. Ito din, baliti din to. Ayan, oh. Sobrang creepy siya tignan because nasa gitna siya ng mga kagubatan yung bahay. Makikita mo dito kahit man lang kapitbahay, wala talaga guys, wala. Oh, yun, matalahib. Wala, parang hindi na pinupuntahan na ng may-ari.
Ayan guys, oh, baliti yan guys ha, baliti oh. Ang daming mga baliti dito guys. Yan oh, baliti din dun oh. Wow. Yan yung papasukin namin nga bahay guys. Sobrang creepy, tignan. Nung pumasok ako dyan, meron talagang dumaan, nakaputi. Mataas yung buhok. Pero ang sabi ng may-ari, nakita niya yung video ko, yan din daw yung nakita niya. Oh! Wow, isuga oy!
Bro. Sabi bro, grabe bro. No? Sabi bro, sabi niya, oh. Sabi bro.
Zamaga, aswang ka, aswang!
Takot bro.
Ha? Wala may nang hilabot nimo ha.
Bro.
Ayan, kita niyo yun guys. Bro, grabe si tayuan yung balahibo ko bro.
Bro. Oo. Sobra bro. Galit ka bro, no?
Huwag kang magalit sa amin ha. Kung susunggaban mo kami, hahabulin ka talaga namin. Gugdon ka na mo.
Grabe bro, grabe.
Sige nga. Magpakita ka kung nandyan ka. Malapit lang yun bro.
Oh, nandyan lang po.
Puntahan natin bro.
Nandyan sa puno malapit.
Aswang siguro nakatira dito.
Oo. Grabe.
Kaya huwag ka magalit sa amin. Huwag ka magalit. Ha? Ayaw kasuko sa mua.
Grabe bro, grabe.
Wala mi nang hilabot nimo. Rinig yun guys. Ang lakas ng busis nun guys ah. Asa man ka? Saan ka? Sige. Pagkita ka sa kamera. Oh, nandyan lang yan bro. Tago yan bro. Aswang yan bro.
Oh, bro.
Wakwak to ba? Wakwak. Di daw.
Yan bro. Counter tayo ng ano bro.
Isog kay ka ba?
Yan. Hindi yan magpapakita bro.
Nag-vlog rami dire, wa min hilabot nimo.
Bayaran bro, hindi yan magpapakita bro.
Taman. Dalawa lang kami oh.
Bro, bro, grabe bro. Lakas ng tunog niya kanina bro.
Oo bro. Lakas ng bro.
Na ano ka bro no? Na ano ka sa kanya bro?
Ha?
Ito na yung bahay guys. Parang naano ka sa kanya bro no? Na
Bro?
yung pag ano niya bro, sa lakas ng tunog bro, parang na oo.
Bro, narinig mo yun bro?
Sobrang lakas bro. Diyan yun bro.
Di yan, nandyan lang oh.
Nandyan?
Hindi ko dyan oh. Yan, wala na. Nagalit yan bro.
Ah.
Nagalit.
Ano lang bro, nag-explore lang tayo dito bro, no?
Huh!
Yan. Yan bro, baka nasa loob bro.
Kasi plano ba eh? Sulod ta?
Sulod ta bro, sulod-sudlo na to bro. Tatong tanawon bro.
Sige, sige, unay, unay.
Eh.
Unay, kay magmamasid ako dito, baka sunggaban tayo ng aswang yan bro eh.
Tanaw na to bro.
Aswang to bro. Ting isugan niya bay.
Baka nandito. Na baka di sulod? Uy, uy.
Tuom siguro nahadlok mi.
Ay, ay, ay.
Saan bro? Split up tayo bro, sa taas ako bro.
Sige bro.
Ikaw sa baba.
Oo, sige bro, sige bro. Sabihin mo lang bro.
Bro, random ko talaga bro, pero may sumusunod bro.
Oo. Ano bro ka nang... Pag may makikita ka doon bro, ano lang bro ha?
Guys, comment kayo guys ha kung ano yun. Aswang sa akin lang, aswang talaga yun. Ang lakas niya, galit siya sa amin. Galit siya na pumunta kami dito.
Sobra talaga.
Bro, sa taas ako bro.
Sige bro, sige bro.
Hello po. Kung mayroon man nakatira dito sa taas, pwede bang pumasok? Yan. Sisitayuan yung balahibo ko dito bro ah. Sa taas bro. Wow. Oh. Ha? Oh. Bro. Ano yun? Huh! Saan yun? Galit sa atin bro. Huh! Ayun guys, may kubo-kubo na kuprasan dun. Pag nagkukupras yung may-ari dito. Okay ka lang dyan? Wow! Sino yan? La! May nakita ko dun guys, may dumaan. May sumilip dyan, oh, dumungaw. Wow!
Huh! Saan yun, bro?
Walang tao dito bro, walang tao bro. Parang may naglalakad bro.
Grabe dito guys, para kami binobomba dito, no? Maririnig mo na lang parang kumakalabog ng malakas. Sino yan? Wow. Tingnan niyo yung likod ko guys, ha. Ramdam ko guys, may dumadaan sa likod ko guys. Comment down below guys kung meron kayo napansin sa likod ko. Wow. May aswang mo dito? Ha? Halo-halo na ba nang nakatira dito? Huh! Bro? Ano yun bro?
Okay ka lang dyan bro, wala dito bro.
Okay lang ako. Wala rin dito. Dito ako baba bro.
Sige bro.
Ano yun bro? Ay, kumakalabog bro.
Oo, wala naman dito bro.
Parang lumilindol.
Wala naman dito bro, wala naman.
Oh.
Uy! Yan. Nandun sa ibabaw bro.
Tingnan mo dun bro, kasi doon ako pumunta. Wala akong nakita bro.
Wala kang nakita doon?
Pero magugulat ka doon.
Uy!
Ano yun bro?
Baka may ano dito. Kakaiba. May tao ba dito? Ha? Nagagalit ka ba? Ikaw ba? Ikaw ba yung ano kanina? Nagagalit?
Wow. Ito yung ano nila guys. Ito yung tawag dito. Yung hugasanan ng pinggan, kusina nila.
Yan. Ano to? Ah. Tumutulo pala dito pag may ulan. Ano yun, bro?
Bro, tingnan mo dito bro. Tingnan mo dito.
Bro!
Wala naman tao dito bro.
So ayun guys. Nag-iimbestiga talaga kami dito. Kaya baka creepy tong lugar. So yan guys, magmamasid tayo kung meron bang mapaparamdam. Kasi si Nilgos na sa taas. Ako nandito sa baba. So ayan. Para akong giniginaw. Para akong giniginaw guys. Nandito sila. Nandito sila guys. Comment kayo dyan kung...
Bro?
Bro?
Okay ka lang dyan?
Oo bro, nagmamasid ako dito bro. Tawag ka lang dyan bro kung anong mangyari ha. Tara guys, puntahan natin si Nilgos. Ano bro? Ano sabi mo?
Meron ano, kanina bro, nung umakyat ako dito bro, parang may tao bro, naglakad-lakad.
Oo nga, narinig ko dito sa baba din. May naglalakad. Ano yun?
Ano bro? Ano? May bro?
Oh!
Ano yun bro?
Saan yung banda?
Huy! Bro!
Ano yan bro?
Nak! Bro! Tari, tari! Usa pa ni?
Saan bro?
Oh!
Yan. La.
Ah! Aswang ang magkukulam, no?
Oo, parang ganun bro.
No? Aswang na, aswang. Kaya kung espiritu na, kung espiritu yan, pag patapat ng flashlight natin, para rin yung usok, wawala.
Mawawala. Mawawala. Bro, bakit hindi yan gumalaw bro? Ano ba yan bro? Tingnan natin sa ano bro?
Babain mo ka.
Sige bro. Sige bro.
Babain mo ka.
Sige bro, sige bro. Sige bro, sige bro, sige bro.
Ikaw, dito lang ako. Katutok ako dito. Bababa ako pag ano ha?
Oh, sige bro.
Bro, protection prayer mo bro ha?
Oh, huwag ka mag-alala bro.
Sabi mo kanina, hindi ka natatakot na. Sabi mo kanina, malakas ka na.
Bahala bro, bahala bro.
Kailangan nakatutok tong kamera bro. Dito lang tong kamera.
Nandyan pa rin bro.
Bro, aswang man siguro na bro.
Bro, wala siyang hinawa bro.
Oo nga. Iba yung damit niya bro, maitim na mapula.
Grabe bro, grabe. Ano kaya yan bro?
Ha?
Ano kaya yan?
Magdala ka ng kuan dyan, pamalo.
Sige bro, wala ang pamalo dito bro. May dala pamalo.
Tutok ko tong kamera.
Kailan bro? Dala ko pamalo bro. Sige bro. Pamalo dito bro. Yan. Yan bro. Saan na? Bro, gumagalaw bro. Lapitan ko bro, lapitan ko bro.
Sige bro, sige bro. Iyan, umiidlip na yung flashlight ko. Bro! Huy! Ay, naku! Eh, in the mighty name of Jesus.
Bro, bro, bro. Bro, bro, bro. Oh, uy.
Huy! Bang, bang. Bro.
Bro, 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 bro.
Ano nangyari bro?
Nasaan na yun bro?
Ha?
Nasaan na yun bro? Yan bro.
Wala na bro. Wala na, wala na.
Grabe.
Cellphone mo, cellphone mo. Ayusin mo.
Grabe to bro. Nawala siya bro.
Wala na. Oh, nag-iidlip na yung flashlight ko. Oh, hindi ko alam kung ano nangyari bro.
Oh, grabe.
Oh, tignan mo.
Ano bro? Ano kasi bro? Yung...
Nag-iidlip. Kasi, oh.
Para akong ano bro? Para akong kinaganon bro.
Parang akong na... Grabe. Nawala siya bigla bro.
Hindi mo kinaya?
Oo.
Malakas yun.
Grabe bro.
Ano mo yun? Aswang mangkukulam to no?
Di ko alam bro kasi hindi gumagalaw bro.
Aswang to nga mangkukulam?
Oo. Grabe dito bro no. Meron talaga ano dito bro. Kakaiba.
Yun kasi, bro. Yun to yung narinig natin dun. No? Yung narinig natin. Umiilip na yung flashlight ko bro. Hindi ko alam kung ano nangyari bro. Pag iniklik ko yan, oh, ganyan yung off, tumutunog yan. Pag i-on ko. Oh, umiidlip na.
Okay bro.
Ano na? Kaya pa?
Kailangan natin umuwi bro.
Uwi na tayo.
Oo. Kailangan natin umuwi bro. Kasi grabe to bro. Grabe itong ano bro.
Sige, paalam na tayo.
Paalam na tayo bro.
Yun lang guys. Comment kayo dyan kung ano yung comment nyo.
Yan lang guys. Sobrang sakit ng ano ko guys. Kakaano talaga. Yung nakikita namin. Sobrang ano talaga guys. Sobrang matapang.
Ano, kaya pa?
Kaya pa bro. Uwi na tayo bro. Uwi na tayo bro. So yan lang guys no.
Yun lang guys.
Hindi na tayo magtatagal dito.
Comment na lang kayo kung ano yun.
So comment lang po kayo guys kung ano ba talaga.
So, ganito po ka-creepy itong lugar.
So
So, itong bahay na po to guys.
hanggang dito lang po talaga. Maraming maraming salamat sa panonood niyo.
Na reaction video po to ng taga-Indian.
Sobrang sakit talaga.
Kaya, gabi guys, sobra proud ako kasi na-react to ng taga-Indian guys, taga-labas.
Shout out na lang dyan no, sa lahat ng mga viewers ko.
So, yun lang guys. Maraming salamat. God bless.
Behind closed doors, I'm a fool for your love.